Sisilipin natin yung music area nila. Yan. Iniwan ako ng kasama ko. My God. Ayan. Yung mahilig sa music. Mamaya uwi na ako, guys. Ay, ganda. May mga music. Mamaya uwi na ako kasi may, may mga termin yung mga anak ko kaya nagmamadali ako eh. Silip lang tayo rito, guys. Ayun, ganda. Dito kami nakatira sa Kiel, guys. Ito yung aming lugar dito. Ayan. Nandito ako mag-isa. Nandun na yung mga kasama ko, guys. Ayan. Yung lugar namin yung pinaka-City Valley. Diyan, dun. So, ito yung music area ng barkong Artania. Ayan. Ayan. Bali, bum Bali, bumisita lang kami rito, guys. Hindi kami pasahero rito or what. Sinama lang kami ng kaibigan ko rito. Kasi nga, ano, ah, dati silang nagtrabaho ng asawa niya rito. Then, pwedeng mag-visit kaya sinama nila kami. So, yun lang, guys. Bye!